Bumasa, pero ng isang quotation. God never separated the bride and the groom yet. Come to the bride and the groom. God never. Yeah. Okay. Ito po. But remember, we went there with you in Him. Pumunta tayo sa Kanya with Him. God never separated the bride from the groom yet. When God looked down upon the body of Christ, He saw both male and female, and it was revealed in one body. Okay? It was revealed in one body. Okay? Revealed in it was all revealed in that one body. See, they are one. Same word. Okay? Same word is spoken of the groom is speaks to the bride. On his word, and the same word, ano ibig sabihin niya? Balikan natin ang panahon ni Adan. Si Adan, nung nilikha si Adan, born in the image of God, male and female. Right? Okay? Pero ang tao ay hiniwalay ang babae kay Adan. Nasaan yung babae? Nasaan yung babae? Nasa tadyang. Hiniwalay ang babae, biniyak si Adan, inopera si Adan, linabas si Eva, ginawang babae. Okay. Ngayon, nung dumating ang pangalawang Adan, na si Jesus Christ, tinusok sa tagiliran ni Jesus Christ, biniyak ulit, linabas ang babae. Ibig sabihin, doon tinupos ang nagkasalang babae, nagkasalang Eva, upang maging isa. Ngayon, dito pinakita rito, Pag sinabi God in us, paano naging in us? Paano naging in us ang Diyos? Kasi may tatlong dimension ang Diyos. Okay? Eh, gusto ko i-subject sana susunod about God's head in three-dimensional area. Yan ang gusto ko i-subject doon sa noon pa, doon pa sa kabilang Quiapo. Pero hindi matuloy-tuloy, nadisgrasya naman tayo. Ngayon, tutumbok tayo sa paksa. Ngayon, sabi, paano naging God in us? Sa Christ, tayo, and the groom. God never separated the bride and the groom yet. So when God looked down upon you, okay, looked down upon the bride of Christ, he saw both. Ang tingin sa atin, both male and female, it was already in that one body, they are one, the same word, inulit pa. And is spoken of the groom is speaks of the bride. Right. Ang ibig sabihin, nasaan ang Diyos ngayon? Where is God now? Nasa church. Ang tingin ng Diyos sa atin, ikaw ay bahagi ng Diyos at ang Diyos bahagi at ang Diyos tayo bahagi ng Diyos. We are here, and that's why God in us as one body. Pero hindi kulong ang Diyos, ang Diyos nasa amin, ang Diyos nasa Pasig, ang Diyos nasa Quiapo, o ang Diyos nasa Bulacan. No, sir, if we are part of the Christ, we are one body. Isa tayo sa katawan. At gusto kong linawin, kung galit man kayo ni Tomas, hindi ako galit sa inyo. Gusto kong linawin na ako ay bahagi ng katawan. Hindi na kumpleto kung wala si Tomas. Hindi na ako kumpleto kung wala kayo. So we are working together as one body. Because God does, if we don't work together as one body, wala ka sa Diyos. Because dahil ang Diyos nasa isang katawan. Pag wala ka sa katawan, humihiwalay ka sa katawan, God is not in you. Because God is us only in His own body, the bride. God bless you, kapatid. Niyakap mo ah. Ganito lang yun eh. Ang sabi ng Biblia, all the fullness of the Godhead dwells in Him. Anong nag-dwell sa Kanya? Pagka-Diyos. Dalawa lang ang talata ng Biblia ng Godhead. Sa Romans 1:20 at Colossians 2:9, the word Godhead ay dalawang beses lang binanggit sa Biblia. Bakit? Dahil iba yung Diyos at ang pagka-Diyos.
Dahil ang salitang Diyos, langit ng langit ng mga langit, hindi magkasya. The heaven of heaven of heaven cannot contain the whole of God. First Corinthians, First King yan. Chapter 8, verse 27 yata. Hindi ako nagkakamali. The heavens of heaven cannot contain the whole of God. Ang lupa, tungtungan ng kanyang mga paa, at ang langit ay kanyang trono. Langit ng mga langit, hindi magkasya. Sasabihin mo, God is not in heaven. At nawala ang Diyos, hindi mo kayang sukatin ang Diyos. Hindi mo kayang unsukatable. Hindi siya masukat. God is unsukatable. Hindi mo kayang sukatin ang Diyos. Pero lang ni Tomas yan. Para maliwanag. Ngayon, anong namin Kristo? Pagka-Diyos. Yung kanyang Godhead, yung kanyang deity. Right? In that sense, kung pwede yung deity, nandyan ang pagka-Diyos. Iba yung tao sa pagkatao. O tao ko. Ito yung being God. Likas na Diyos. Pag sinabing likas na Diyos, or nature, God, being God, or nature God. Ito yung being God, likas na Diyos, likas na papaya. Pero pwede mong gawin sabon. Pwede siyang maging sabon. Pero salitang papaya, hindi mo kayang palitan yun. Original yun. Likas talaga siyang papaya. Ngayon, pagka pwede siyang magpakita bilang sabon, kalikasan. Sabon yun. Ang Diyos, langit ng mga langit, hindi magkasya ang Diyos. Ngunit ang kanyang pagka-Diyos ay pwede niyang ipakita. Anong nasaan ang Godhead ng Diyos? Una, Roma 1:20. O, tingnan niyo ang Godhead ng God. Roma 1:20. Pakibasa lang din. O, nasaan ang Diyos? O, where's God? 1:20. O, unang Godhead yan. O, 1:20. O, unang Godhead na mababasa natin sa Biblia ito. For the invisible things Of Him from the creation of the world are clearly being understood by the things that are made, even the eternal power and Godhead, so they are without excuse. Ano sa Tagalog? Lahat ng mga bagay na nilikha niya ay nagpapakilala ng kanyang walang hanggang pagka-Diyos. O, Godhead niya. Nasaan ang Godhead ng God? Sa lahat ng nilikha niya, visible and invisible. That is the Godhead of God. Pangalawang Godhead, Colosas 2:9. Diyos na ba yung buwan kasi nagpapakita ang Diyos sa buwan? Diyos na ba yung mga bituin kasi nagpakita siya? Pagka-Diyos niya yun. Oh, for in Him dwells all the fullness of the Godhead. O, gusto ng Godhead sa katawan. O, wala naman Diyos sa langit. Pagka-Diyos lang ang kay Kristo. Hindi yung Diyos. Pag Diyos ang nilagay ito kay Kristo, sabog si Kristo. Dahil langit siya ng mga langit, hindi magkasya ang Diyos. Dahil ang Diyos, nasa ilalim siya ng tatlong, gumalaw ang Diyos sa tatlong dimension. God dwells there are Godhead in three-dimensional areas. Yun ang gusto ko sana discuss sa sunod. Ng Diyos ay nasa ilalim ng tatlong dimension. Mahaba-haba kasi ito. Godhead in three-dimensional area. So, ibig ko sabihin, mga kapatid, ito lang ang dalawa. Nasaan ang Godhead ng God? Nandiyan dyan, kapatid, kay Kristo. Dalawa lang ang talata magpapatunay sa salitang Godhead. Kaya nga, kung patutunayan mo sa akin, walang Diyos in 34 years, mali ka, hindi ka nakakaintindi. Sabi ko kay Delay, hindi ka nakakaintindi magbasa ng Biblia. Hindi ka nakakaintindi bumasa ng English. Una, Godhead ang sinasabi mo. Iba yung salitang Diyos, yung likas na Diyos. Yung salitang likas na Diyos, Unang Hari 8:27, langit ng mga langit, hindi magkasya ng Diyos. Heavens of heavens of heavens cannot contain the whole of God. Isaiah 56 verse 1, ang lupa ay tungtungan ng kanyang mga paa, ang langit ay ang kanyang trono. Saan mo ilalagay bilang pagpapahingahan? Oh, nasa ang Diyos? Langit ka ng mga langit, hindi ka magkasya ng Diyos. Sumasa lahat, nasa lahat ang Diyos. Pero kanyang pagka-Diyos nasa isang partikular na panahon at pagkakataon. Nasaan ang unang partikular na panahon at pagkakataon? He is a celestial dimension. Saan? By the stars of heaven. You can see the Godhead of God by the creation of God, visible and invisible. Pangalawa, kapatid, nasaan ang God? God in us. Ang Diyos ay sumasa atin. Ang Diyos ay sumaatin.
Pagkatapos magkaroon ng God with us, nung dumating si Kristo, dumating ang fullness of the Godhead ng God ay ilinagay, kapatid, sa kanyang katawan. Now, in this last day, not only the fullness of the Godhead, the preeminence of God, pinakamamahal at pinakadakila ng Diyos, the bride, the body, which is the same word. Sinabi ko kanina, kapatid, God never looked down on the body of Christ. He looked as one body. Anong tingin ng Diyos sa isang katawan? Isa lang ang tingin niya. The same word. The same word, inulit-ulit ng prophet. The same body. Na ibig sabihin, ang tingin ng Diyos sa atin, isang katawan lang. Baka mas may negro, may itim, may Intsik, may Hapon. Isang katawan lang. Kailangan kong sinasabi, kailangan mo si Tomas. Dahil hindi ka kumpleto kung wala si Tomas. Hindi rin ako kumpleto kung wala ka. Because we are one body. Hindi ka tinitignan bilang Tomas. Kaya huwag kang sabihin, magpakasikat na Tomas. Tomas na lang, bagsak na eh. Kapangduda, di ba? Huwag tayong magaw na eksena. Isang eksena lang ang dapat natin palutangin. Si Kristo ulo, Iglesia katawan, or the head and the body. Mga kapatid, meron kumamon sa akin sa mensahe ito ng debate. Ha? 1 minute na lang. Sabi niya, patutunayan ko raw, ang sabi ko naman, mga kapatid, mali ang tayo mo. Hindi na sila nagpapatawag na bride. Pag nagpapatawag ng bride ngayon, nako, nasa delusion of Satan ka. Pag nagpapatawag ka na church pa rin nasa delusion, ang tawag na raw dapat sa'yo, bride ka na. Sabi ko ay, hindi yan sabagay. Si Kristo ulo! Si Iglesia ulo! Okay, samahan kayo ng mga ulo-ulo. Ang ulo pinatong sa kapwa ulo. Ano mali? Mali ang katawan ay tinatayo nyo. Christ coming to Christ. Hindi bagay lalo. Galit na galit na, umusok na yung usok. Christ is coming to, tama naman eh. Sinasabi ko naman talaga ito. Ang tama. Christ coming to Christ and the bride and Christ are one body. Kaya sinisigaw ko lahat ng grupo kinakausap ko, isang katawan tayo. Huwag niyong bahagiin. Huwag niyong tabas-tabasin ang Diyos. Merong grupo ngayon, sa celestial ka lang, tinabas ng Diyos. Meron theophany, may May theophany. Oh God, napakalalim nagturo sa lalim, mabalik na ligaw na. At sa lawak, mabati, sa sobrang lalim, nalunod na. At sa sobrang lawak, naligaw na. Sinasabi ko lang to kasi dahil eksperyensya kong nagtipon. Kaya nagpapasalamat kami, kanina lang sinabi ni Padre Bishop John na iba rito, balanse sa Biblia at mensahe. A false balance is abomination to the Lord. Kaya kinagagalak namin, pinasasaya namin dumalo rito. Ano, kinagagalak nyo rin, narito kami. Pagpalain ka ng Panginoon. Yan ang sagot ko, Pastor Aklay. Sagot ko yun o maliwanag? So, ngayon pala tayo umiinis sa discussion. <laughs> Pero, Pastor,
Nauna po si